Mga susunod pa. At doon po nakakonsentrate ang ating dating mahal na Pangulo na bigyan po ng pagkakataon yung iba na makasali po sa aming gobyerno.
Sen, hanggang kailan niyo sila bibigyan ng tsansa? Yung mga o pagkakataon na makapag-isip po ang mag-aamang Duterte.
Hanggang sa huling araw po ng filing, yun po yung inaasahan namin na sana po makapag-desisyon na po ang pamilya ng Duterte.
Sorry sir, baka natanong na.
Maraming salamat.
Sir, off the table.
Ako na talaga to ah. Teka muna.
<laughs> Sorry Sen, off the table na ba yung Senate run or possible pa? Possible pa ba na tumakbo ng Senate si former President Duterte?
Katulad nung binanggit ko kanina, ma'am, ako hanggang ngayon nakikiusap kay Mayor na tumakbo. Bilang partido, ako ang presidente ng PDP, gusto ko na tumakbo siya. Kung hindi siya, isa sa mga anak niya ang tumakbo.
As senator?
Kasi talagang para sa amin, napakahalaga sa PDP na may Duterte. Kasi ang PDP ay Duterte.
Pero sir, yung edad niya, bakit niyo pa siya hinihikayat? Eh, di ba medyo may edad ng dating Pangulo?
Mas matindi ang wisdom. Opo, ang kailangan natin sa leader natin yung wisdom. Nakita naman natin yung wisdom ng Pangulong Duterte nung panahon ng pandemic, nalagpasan natin yung pandemic dahil sa wisdom ng matanda.
So, Sen, maliban dun sa tatlo na ngayon nakita namin, sino-sino pa po yung babalik?
Meron pa po kaming, meron pong binibigay na pangalan si PRRD, si SPRRD, pero ito po ay mapa-finalize namin kung hindi po bukas sa Asais.
Surprise candidates.
Masasabi pong surprise kasi ito po ay galing sa mga probinsya.
Ilan yan, sir?
Ay siguro po dapat namin punuin ang 12.